Meron na palang Donut Park dito sa Olongapo City. Grabe mga donut nila dito. Ang sasarap. At napakamura lang. Sa halagang 75 pesos, meron ka ng 10 pieces mini donut. At 140 pesos naman, meron ka ng 20 pieces. O di ba ang mumura lang. Meron din silang premium overload donut, premium bits donut, premium coffee donut, meron din glaze at milky cheese donut. Meron din K-buns, gaya ng siopaw, ham and cheese, tiny cheese buns, at marami pang iba. Meron din silang drinks at coffee. Ang ganda ng place nila dito. Ang sarap sa mata, color pink, napakaaliwalas. Kung mahilig ka sa donut, try nyo na dito. Located sila sa number 23, 20 Street, West Bajac-Bajac, Olongapo City. Sa tabi ng Sonil Ukay Ukay. Sa likuan ng Victory Liner. Malapit sa likod ng McDo.
Okay guys, ito na yung mga donuts natin. Grabe, ang dami oh. Ang sasarap. Meron din pala silang siopaw dito. Ayan oh, siopaw. Tsaka siomai. Ito. Pink na pink yung mga siopaw nila, no? Pati yung siomai, oh. Tsaka dito, sa buong store nila, pink na pink, oh. Ang ganda. Ang sarap sa mata. Order din tayo ng drinks. Ito yung passion fruit. Ito, ice americano. So, nawaw na ako eh. Tikman muna natin tong drinks nila. Tikman muna natin tong passion fruit soda. Sarap, refreshing. Sa mga coffee lovers dyan, eto, meron din silang kape, oh. Grabe, ang tapang. Kaya kang ipaglaban na itong kape nila. Ito yung premium overload nila, ang Black Forest. Tikman na natin agad yan. Grabe guys, ang sarap ng donut nila. Ang sarap ng dough. Ang lambot. Napaka-smooth. Pwedeng ilaban to sa mga sikat na mga donut ah. Isa pa nga. Ang sarap ng Black Forest nila. Ito naman yung premium bits nila, Nutty Chocolate. Ang sarap din guys. Panalo din. Ito meron din silang glaze oh. Ito yung glaze nila oh. Pag gusto nyo ng glaze, dito na kayo bumili sa Donut Park. Kalasa rin to ng mga sikat na donut dyan eh. Ito, subukan nyo. Ito nga pala yung nasa box. Ito yung box of 10 nila. Ayan. Mini donut siya. 75 pesos. Ito naman yung box of 20 nila. 140 pesos. Dami, no? Tsaka napakamura lang. Tikman na natin yung mini donut. Meron pala siya mga flavor. Ito, mango, ube, caramel yema, choco. Ito, Bavarian. Tikman muna natin tong choco. Parang ito siya, yung milky cheese. Ang sarap. Sarili nilang gawa yung dough. Araw-araw pala, nasa sold out sila. Ayan, kita nyo, oh, konti na lang. Oh. Mamaya lang yan, ubos na yan. Bukas, panibago na naman. Ito talaga yung gusto kong tikman dyan eh, yung milky cheese. Yung dough, kulay pink din yung dough, oh. Ang sarap din ng milky cheese nila. Ito naman yung titikman natin, guys. Yung siopaw. Bola-bola.
Asado nga. Ang sarap. Maubos ko nyo. Tiny cheese buns. May cheese daw siya sa loob eh. Parang ano, parang cheese desal. Ito guys, yung ham and cheese nila. Grabe, nabubusog ako dito sa sarap. Meron din pala silang siomai. Ito. I-try natin lagyan ng chili. Yan, chili oil. Siyempre, toyo mansi din. Ito na guys. Tikman mo. Grabe guys, ang sasarap ng mga food nila dito. Lalo na yung mga donut. Lahat to masarap. Kaya pumunta na kayo dito. Located lang sila sa likuan ng Victory, sa may South Star Drugstore sa Bagong Palengke. Makikita nyo na tong Donut Park. Kung nakahiga ka na ngayon at napapanood mo to, nako, bumangon ka na. Pwede rin magpa-deliver. Ako mismo magde-deliver sa'yo.